Yeah, magandang hapon sa ating lahat mga idol. Welcome to my YouTube channel. Kumusta po kayong lahat dyan mga idol? Kumusta po ang buo niyong pamilya? Sana'y nasa mabuti po kayong kalagayan. Mga idol, nagyaya po ang mga kapitbahay mga idol na manginhas. Kaya ito sila mga idol. Ayan yung mga kasama natin mga idol. Kasama ko rin yung misis ko mga idol. Yan. Kasama din natin ngayon mga idol si Idol Butsoy. Ayun mga idol.
Magandang hapon po sa lahat ng mga viewers.
Ayan mga idol, nakakuha na si Idol Butsoy ng batuli mga idol.
Magandang hapon sa inyo lahat. Oh, ito.
Ito yung kinukuha namin kasi ito yung kakainin natin mamaya, pangkilaw.
Pero,
Yan. Punta natin yung isa mga idol doon, nakakuha rin siya. Hanggang dito na sa tuhod ko yung ano, dagat. Pero okay lang yan mga idol, basta importante may pang-ulam tayo ngayon. Kasi wala tayong ulam mga idol, hindi nakapaglaot. Wala rin pamain, at saka malakas rin ang hangin. Nakakuha rin siya mga idol ng batuli. Ayun. Laki mga idol.
Ay mga idol, hindi na putol.
Pangkilaw.
May isa pa mga idol.
Ilan na ang nahuli? Eh, dami na palang nahuli niya, nakuha niya mga idol. Nakaapat na piraso na siya. Yan, walang gamit na itak mga idol. Veterano ito sa mga ganyan. Ayan mga idol. Nakakuha na naman siya mga idol oh.
Tigas. Eh, putol.
Na, naputol mga idol. Ayan mga idol, kanya-kanyang diskarte mga idol. Kanya-kanyang panguha. Yung asawa ni Idol Butsokoy mga idol oh. Diskarte rin siya ng kanya.
Idol, Charlie, pakihawakan.
Ayan, mayroon na naman mga idol oh.
Oh, yan mga idol.
Yun, mayroon naman.
Dami.
Dami na nakuha niya mga idol. Masarap yan sa kinilaw mga idol.
Puntahan ko yung misis ko mga idol kung ano yung nakuha niya. Yan mga idol, puntahan lang natin kung ano yung nakuha ng misis ko. Yun, mayroon na pala siyang nakuha mga idol. Aninit ka mga idol. Ito masarap gataan mga idol. Lutuin natin ito mamaya. Nakauwi na tayo sa bahay. Kasi masarap to gata sa gata mga idol. Yan mga idol, puntahan natin yung asawa ni Idol Butsoy. Yun, batuli din pala yung kanyang nakuha mga idol. Oh. May kasama pang shells na maninikad. Yan.
Tara. Tara.
Yun.
<laughs> Yan, mga idol. Kuha naman.
Yan, masarap sa kinilaw to mga idol mamaya.
Kumain yan.
Kain tayo dito sa tabi mga idol mamaya pag nakadami na sila ng huli. Diyan tayo sa tabi magkain. Yung bahay na yan. Ayan. Bumanat na naman yung hangin mga idol. Oh. Hanging habagat mga idol ang umiiral ngayon. Ayan. Sigurado na naman to, ulan naman to mamayang gabi mga idol. Yung pista ng Coron mga idol, halos magdamag yung ulan. Kaya yung taga rito sa amin nga namista doon, hindi rin sila nakapasyal. Kasi grabe ang ulan doon mga idol. Mga idol, yung isang kasama natin si Idol Jimboy nag-uwi. Natakot sa ulan. Nag-uwi mga idol yung papa ni Idol CJ. Kasi baka daw lalakas itong ulan. Yung mga sinampay daw niya doon hindi pa naligpit. Kaya nag-uwi muna siya mga idol. Pero hindi pa natin alam kung magbalik kasi malayo kasi dito doon sa bahay nila. Nadagdagan yung huli mo.
Kunti lang.
Ayan. Dapat doon ka banda. Kay marami dyan oh. Yan banda.
Puntahan muna natin yung bahay dito mga idol. Ayan yung may-ari ng bahay mga idol oh. Si Nayanay Mirilia. Sila lang mag-isa dito mga idol. Ayan. Wala silang ibang kapitbahay. Ayan, may kasama lang sila dito pag mayroong mga dayo. Yan yung mga dayo mga idol. Pero nagadayo lang din sila dito pag ano lang, taghabagat. Pag amihan, uwi na rin yan sila doon sa kanilang lugar. Ayan. Laki ng ulan mga idol oh. Rami-rami nga, may cable pa mga idol oh. Ta. Rami na yung mga idol ang nahuli niya. Kanina nung tiningnan natin, kaunti pa lang. Yan, dami na mga idol. Yung kay Idol Inday, tingnan natin yung huli niya.
Wala pang huli mga idol.
Ayun, kaunti pa lang. Saan yung huli mo kanina batuli? Ay, nilipat pala doon.
Doon kay ano, Idol Linda.
Nilipat pala doon sa lagayan ni Idol Linda. Ayan mga idol, linisin na natin yung batuli kay magkain na tayo. Punta tayo doon sa bahay na yun mga idol.
Di ba yung kutsilyo?
Yan. Mayroon. Ayan. Puntahan natin yung bahay na yan. Yan. Diyan tayo maglinis. O kaya dito na lang siguro sa playa maglinis. Punta lang tayo doon pag magkainan na. Yan. Ayun, marami na pala mga idol oh.
Yan. Kilawin na.
Yun, batuli mga idol. Sarap to sa kinilaw mga idol. Ayan mga idol, puntahan natin si Idol Botsoy. Nag-amot siya ng pugita. Tingnan rin natin mga idol, marami silang huli mga idol. Yan. Ayan, nakahawak na si Idol Botsoy ng pugita, nakaamot siguro.
So, ay, magandang hapon sa inyo. Ako, humingi ako salamat sa ito sana amutin ko, pero tulad mo, ikaw mismo nagsabi, brad, na bigay mo lang sa amin.
Binigay ko lang po ito para sa kanya.
Oo.
Amutin niya sana.
Oo.
Ayan, maraming salamat sa inyo.
Maraming salamat, Brad.
Ayan po.
Grabe kadaming huli mga idol oh.
Yun lang naman.
Pwede matingnan yung gamit niyo mga idol.
Ay, yung panghuli nyo, panghuli.
Para malaman din kung anong panghuli niyan ba.
Anong klase ba?
Anong klaseng panghuli.
Oh, kung paano hinuhuli itong pugita.
Kaya Kib, kulo mo. Kulo mo, Kib.
Ayun, ayun pala.
Ayun, yung pala sa taas.
Ayun pala mga idol, ito pala.
Yung idol, yun taas, sa taas idol, yun panghuli nila.
Yan ang panghuli, mga idol.
<laughs> Ito pala oh.
Oh, yan. Yan pala ang panghuli nila sa pusit, sa pugita.
Yan pala yung ginagamit nila mga idol oh. Yan.
Ay, Rakib.
Tapos yung sinasakyan nila mga idol, ito lang. Ito lang, ito yung ginagamit nilang sasakyan mga idol oh. Ito.
Wala, panghuli nyo sa inyo. Ano bahala sa inyo?
Ito mga idol. Tapos hinila-hila na lang nila yung mga gamit nila mga idol. Para kung may magkain pugita.
Idol Charlie, bagay ba?
Yan. Bagay idol.
Pero wag natin yan laruan to kasi ulam to.
Yan, maraming salamat sa inyo idol. At sa binigay niyong pang-ulam.
Maraming maraming salamat sa biyayang binigay nyo, mga ka-idol.
Yung may mga dayo pa mga idol oh. Yung iba na yung mga dayo namin mga idol. Mga kasamahan din nila. Maghanap buhay din dito sa lugar namin mga idol. Ang kagandahan lang dito mga idol sa amin. Kahit sinong dayo, tinatanggap namin. Ay mga idol, puntahan natin yung kikilawin natin mga idol. Kung tapos na ba silang naghiwa. Yan, ito yung tapos na pala
Ay, magandang hapon mga idol.
naghiwa mga idol oh. Ayan.
Ano kami ng
Yan mga kaidol, ganito ang maglinis ng batuli.
Yan, nililinis mga idol. Tinatanggal yung dumi sa labas.
ito rin idol oh.
Ito. Oh.
Idol Charlie, oh, kita mo yan. Kailangan tanggalin talaga ito para masarap pag
Tapos ito mga idol, anuan pa natin to ng mainit na tubig, yung pinakuluan ng tubig. Yan na mga idol, nalagyan na ng mainit na tubig. Ayan. Magkuha muna tayo ng sili mga idol.
Ayun, masarap yun idol Charlie.
Manghingi tayo kay nanay.
Doon ka, no?
Oh, sige, yan si nanay.
Doon ka na lang magdaan.
Yan. Dito. Yan, daming bunga mga idol oh. Grabe kataba ang sili mga idol. Magkuha lang tayo ng mga ilang piraso mga idol, pang ano lang sa kinilaw.
Yan mga idol, kumuha lang tayo ng mga 6 na piraso. Grabe kataba sa sili. Yan.
Ibayan natin to mga idol kasi mas masarap pag ang kinilaw pag may sili.
Yan.
Kahit saan tayo maghanap, dyan ang pinaka the best, di ba idol?
Kailangan may sili talaga mga idol.
Oh, yan, idol. Ikaw na ba?
Pangpalasa sa kinilaw.
Ikaw na bahala. Ano idol, lagyan natin ng suka.
Suka.
Hindi mo natin lalagyan ng asin kasi maalat kasi ito kasi seafoods, di ba mga idol? Idol CHARLIE, galing sa dagat.
Ayan mga idol, tapos na mga idol. Kain na tayo. Ayan na mga idol. Oh.
Huwag natin kakalimutan, idol, yung pasasalamat sa taas.
Ayun, maganda.
Oh. Hindi man ako marunong magdasal pero marunong din ako mag-sign of cross.
Siya mga idol, kain tayo.
Okay, kain na po.
Na.
Del, kain na del.
Ayan na mga idol. <laughs> Ayan.
Dil, hingi na kayo ang tubig doon, Del.
Ayan mga idol, kain tayo mga idol.
Ay, ka-idol, kain.
Ayan.
Mukbang.
Harap niya ng kanin, mukha pa talaga siya.
Hindi.
Bili ko tuyo ng tubig.
Ay, sa babaw.
Da, may kaya.
Hmm?
Inuman?
Rigdil, huwag kang mo ah.
Yung harangan.
Ala, harangan man ko niya.
Dito ka magarang ba? Dito ka banda, oh. Dito ka, oh.
Kana ikaw dire be. Mao eh.
Ano?
Kan?
Kain.
Ano ba?
Magandang hapon mga idol. Ito na.
Ayan mga idol, patapos na rin magkain mga idol.
Hindi na lang sa idol sa mga...
Tingnan mo, idol, ang kasama namin na bata, idol.
Pauwi na rin kami mga idol mamaya kay tapos na magkain. Ayan mga idol, oh, yung hangin. Lapit na rin yung ulan mga idol. Baka mamaya ulan na naman to mamayang gabi. Magdamag naman siguro ang ulan nito. Ayan mga idol, tapos na kami nagkain. Uwi na rin kami mga idol kasi paggabi na. Tanay, dito muna kami na ya. Oh, salamat nay. Yan mga idol, nag-uwian na rin sila mga idol. Kasama ko, nauna na. Ayan.
Idol, maraming salamat sa pugita. <laughs> Idol, salamat ha. Dito muna kami.
Thank you sa lahat-lahat. Maraming salamat.
Diyan ang ulan mga idol. Update ko na lang kayo mga idol pag nandoon na tayo sa bahay. Ayan na ang ulan.
Yan ang ulan. Maligo ulit tayo. Naligo sa dagat, ulit sa ulan.
Ayan na. Mga idol, grabe kalaki sa ano.
Diba naligo tayong ano, dagat. Tapos ulan na po. Diba magduktong sila? O, masaya na tayo.
Doktong.
Kasi mag ano.
Magdugtong doktong.
Ayan mga idol, dito na kami sa bahay. Karating lang namin. Habang hinihintay natin yung niluluto namin mga idol, nais ko pong i-shout out yung mga nagpa-shout out sa akin. Ayan, shout out po kay Joseph Biswina. Shout out po kay Gerardo Kapitan. Shout out po kay Jubilito Daniel Balino. Shout out kay Mandy Rodriguez from Capas, Tarlac. Shout out kay Delpili. Shout out kay Reggie from US. Shout out kay Frida Duason from Tagum City, Mindanao. Shout out kay Dondon Apollo from Caloocan. Shout out kay Danilo Palermo from US. Shout out kay Ustike Family. Shout out kay Perhap Zamboanga City. Shout out kay Randy Lastimoso from Talisay City, Cebu. Shout out kay Joel Gabriel from San Miguel, Bulacan. Shout out kay DC Mago from Davao City. Shout out kay Charlie Cook from Lapu-Lapu, Cebu City. Shout out kay Marites Palada from Borongan, Samar. Ayan, sa lahat po ng nagpa-shoutout sa akin, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Maraming salamat po sa suporta ninyo, sa panonood niyo po sa aking YouTube channel. Thank you for watching mga idol. Maraming salamat po sa inyo lahat.